Ongoing po yung pagtatanggal, no, ng mga naiwang kalat at mga basura dito. So isipin nyo kung mano-manong linis yan, no? Kailangan talaga ng heavy equipment. Yes po, magandang araw and welcome sa ating video today. Andito tayo ngayon sa Divisoria, dito po sa Maynila, no? Ang oras natin 6 ng umaga. Araw ng Biyernes, May 23, 2025. Ayan, so ongoing po yung pagtatanggal, no, ng mga naiwang kalat at mga basura dito. Ayan, ang dami. Maliwanag na at medyo marami na rin mga sasakyan na dumadaan dito. So after nito magkakaroon naman ng flushing operation. So ito yung heavy equipment po na naghahakot, no, ng mga kalat, nag-iipon ng mga kalat at basura na naiwan dito. Dala nga nung night market every night. Ayan, so andito lang sa gilid natin, tingnan nyo po.
So mahaba ito. Ito yung kahabaan ng Divisoria, no, dito sa Recto sa Maynila. Ayan, papunta yan doon. So this is yung Tondo side, no, ng Divisoria. Yan, mahaba-haba pa yung lilinisin dito. And after nga nito, ayan yung truck naman na naka-standby para maghakot ng basura. So after nito, flushing operation naman yung gagawin para maalis yung mga natirang maliliit na kalat and at the same time yung amoy.
Ay, good morning, sir.
Ayan, ilalagay na dun sa truck.
Tirang Oragon, dumadaan na yung iwan. Kahapon, nagugas sila dito, pakakyaw lang, parang palusong lang dito.
Okay, so time check tayo. 6:17 ng umaga, no, araw ng Biyernes. At ito na, nilalagay na dun sa malaking truck. Ayan, itong mga naipong iba't ibang klaseng basura dito.
So pakita ko lang sa inyo yung mga iba't ibang kalat dito, no. So halo-halo na yan. Ay, mga gulay. Ayun nga, meron pa nga mga sili, oh. Parang pwedeng pwede pa. Gulay, ay, mga plastic, iba-iba, no, kahoy. Ay, mga pinagbalatan ng gulay. Karamihan, no, majority dito, mga gulay since ito ay mga kalat sa night market. At syempre kasama din nila yung ating mga taga DPS, ayan, mga nagwawalis para masimot yung mga maiiwang kalat. So isipin nyo kung mano-manong linis yan, no? Kailangan talaga ng heavy equipment. Meron din, ayun, no? Ayan yung ating mga taga DPS at ayan yung mga nadaanan na po ng clean up.
Again ha, ito yung everyday na ginagawa dito sa Divisoria. Early morning, no, bago dumami yung mga sasakyan. Pero actually medyo marami-rami na yung mga sasakyan ngayon na dumadaan dito. So medyo nagko-cause din syempre ng traffic dahil syempre nakaharang, no, yung mga truck tsaka mga heavy equipment. Kaya mas maganda talagang maaga yung hakutan ng kalat at basura dito. And again nga, after nito is flushing operation yung gagawin para maalis yung mga amoy na maiiwan. Ayan, no, mga sibuyas, balat ng sibuyas, bawang, balat ng langka, iba't ibang gulay, kamatis, sili. Siyempre mga plastic, hindi rin nawawala. So yan yung iba't ibang mga kalat at basurang naiiwan dito, no? Every after night market. Pero yung doon sa unahan malinis na. Nadaanan ng jeep na sinakyan natin. Malinis na doon sa may kabila. Ayun, oh, zoom ko po. Ayan.
Ayan, so halos paubos na, no, yung mga basura dito. So after maklear lahat ng kalat dito sa kahabaan ng Divisoria, no, tsaka naman po papaliguan, power washing yung gagawin dito para tanggal talaga yung mga amoy, no, pati yung mga maliliit na mga kalat at basura na dumikit dito sa pinaka kalsada. Ayan. Actually malinis na rin doon. Yung ibang mga kalat doon, dinala na rin dito. So dito lahat inipon, hinakot at lalagay dito sa naka-standby po na truck. So again, ito po yung ginagawa everyday dito sa Divisoria, no, every morning or early morning after ng night market. Ayan, kung makikita nyo, halos paubos na. So dumating tayo dito 6:17 AM. Ang oras na natin 6:42 and halos paubos na rin yung mga kalat dito, no, yung pahakutan ng mga kalat. So almost isang truck din yung kalat na nahakot ngayon dito sa Divisoria. Ayan, oh. Punong-puno din yung truck. And abangan natin naman, kasunod dito is power washing dito sa kahabaan ng Recto dito sa Divisoria.
Well, sana all na lang Yorme, salot toyo.
So kung kanina halos gabundok yung mga basura dito, no, dumating tayo 6:17 ng umaga and time check tayo 6:47 na po. So nahakot na yung mga gabundok na basura dito ngayong umaga. And kasunod na niyan is power washing, no, flushing operation para maalis yung mga, kasi kung makikita niyo may mga dumikit-dikit pa na mga kalat dyan, no? At at the same time yung amoy.